Magandang araw po mga idol. Andito naman po kami ngayon sa Buenavista po. Kami po ay magbi-beach po mga idol. Ayan po, ganda po ng mga tanawin dito. Ganda ng view. Ayan. Masyadong maliwanag ang view dito. Kakaunti pa po ang mga tao dito mga idol. Oh. Maya-maya po yan ay madami na. Sa sobrang init po ay kami ay nagkayayaan po maligo sa dagat mga idol. Kaya po kami ay nagsama-sama at tapos ay birthday pa ng aking pamangkin. Ayan po, oh, ganda ng pan talaga dito. Malawak ang parkingan ng sasakyan mga idol. Maganda, luwag na luwag. Ayan, ayan na po yung aking mga kasamahan. Sila po ay nasa dagat na, naliligo po yung iba. Yung iba naman po ay nakain pa po mga idol. Yan po, yan, ang mga kasamahan ko yan. Yung banda ron, no, mga tao na yun, kasamahan ko rin yan. Marami po kami naliligo dito sa ano po, sa unahan ng bayan ng Buenavista po mga idol. Yan po yan. Taib na po mga idol, oh. Ang laki ng tubig dito ngayon. Kanina po yan, maliit pa yung tubig. Kitang kita pa yung mga bato at ngayon hindi na. Tumataib na po, lumalaki na ang tubig. Yan po yan mga idol, oh. Ganda po. Mayroon pong lambat na nakaharang dyan mga idol.